Hello! Good afternoon! Ako nga pala yung Ilongga dito sa U A E. Mini-vlog lang muna tayo. Pupunta tayo ngayon ng Khorfakkan. At saka alas tres ng hapon na po niya na. Pero sobra talagang init. Tamang sound trip lang habang nagbibiyahe kasi umabot yata ng dalawang oras, guys. Mangangalay talaga yung puwet mo sa kakaupo kasi medyo malayo-layo nga siya. Pero tignan nyo, ang ganda talaga ng view. Kaya rides talaga yung hobbies ko ba. At saka okay-okay naman siya kasi ano na, magwi-winter na din. So tara, gala tayo, samahan nyo ako. Ayan na nga, sound trips lang. Habang medyo malapit-lapit na rin tayo. Tignan nyo, ang ganda ng view, guys. Yan, ang ganda. So, ayan na guys, Khorfakkan na. Finally. Ayan na pala tayo. Oh. Siyempre, lakad-lakad muna. Naka-heels pa yan, di ba? Ayan na yung falls. Ang ganda. Tapos yung katabi niya yung dagat pala din. Ang gandang tumambay dito pag, alam mo yung mga around four to six. Ang ganda talaga. Ayan pala yung maganda. <laughs> Ang kapal naman ng mukha nun.
Ayan, syempre, TikTok is life talaga. Syempre, mag-TikTok muna tayo.
Mm, TikTok pa more.
Ayan.
Ayan, nagpicture na yan ako. Siyempre, ayan, pak. Pabalik na din, pauwi na. Biglang sumakit ng paa. Ikaw ba naman mag-heels? Oh my God, mag-heels ka ba? Yan yung gagalaan mo. Bye guys, thank you for watching. Pauwi na din kami. Ano na yan oras eh. six P M na din yan. Saka, see ya. See ya to my next video.